Lumipat. Ayun.
Ayun.
Dali lang.
Ang ganda niya, no? Yung nakausap niyo nung gabi, ganun ba? Opo. Sana po mabenta po ba? Kailan muna kayo, madam?
Ay.
Ay, bigyan pa tayo ng Yakult. Di ba naka-Yakult pa tayo? <laughs> Yun po, salamat. Yun muna kayo.
Ay.
Pampatibay na tiyan.
Apo.
Panlaban sa bad bacteria. Yakult. Ako po yung nakausap niyo siya.
Ah, okay po.
Ingat po. Tara, huli muna tayo.
Apo.
Susi. Ay. Pa! Yung ano. Sakto-sakto sa tiyan mo. Saan ka ba? Ay, saan saan? Para po gagawin nila.
Sige. Ano, nakapaganyan. Tayo mag-focus sa ilalim.
Ay, huwag ko may pukpok eh.
Ingat ka dyan tayo pa.
Oh, muntik na ako mauntog.
Nauntog siya dyan, oh.
Dito po.
Dahan-dahan po.
<laughs> Nauntog daw niya na si Papa.
Pwede po kayo dun. Ano, dun. Para po makabidyo rin kayo. Diyan sa maraming kahoy.
Dito po sa ano?
Oo. Ayun na, ayun na. Wala ko sakit, napatras ako.
Ano, madilim. Madilim ba yung snake? No?
Konti.
Madilim yung light.
Konti.
Underground.
Opo, papasok yung snake.
Wala. Yung mga ba?
Oo nga.
Di ba yung lang?
Nakikita kayo dyan. Pwede din dito.
Okay, doon naman dito.
Hindi, nakita ko sa labas. Kung may pumasok.
Ito, kakakalto kami dyan.
Ay, daga oh.
Oh, tubig.
Teka lang, ano yan?
Ay.
Tignan nyo ha, baka may ano. Tubig. Iwasan mo maano ng tubig, baka may mga amiba yan.
Amin ako.
Amiba? Ano yun?
Bigay mo na lang kayo dyan. Sniper yung ano. Yan. Wala kang bota.
Bye.
Stop mo muna, sniper. Silipin mo dyan sa silip-silip ng kahoy. Naghanap ko ng kahoy. Gaano lang pala ito, kahoy.
Tignan mo naman yun, sniper. Ang laki ng gagamba.
Oo nga, no. <laughs>
Dahan ka lang, baka mauntog ka.
Tignan natin sa gilid kung may makita.
Kaya magkalkalap ha. Silip muna kung mayroon.
Buntot lang yung nakita ko sa
Buntot? Dito, dali. Lalagay ko lang sa ko dito.
Saan po yung bubutasin ka? Laki ng gagamba. Ayun eh.
Hmm.
Uy, nagpapawisan na ako sa gagamba. Mukhang wala siya dito kasi matubig. Ano pa?
Hmm.
Pero umiinom naman ata siya dito.
Kaya, titignan ko lang.
Sige, silipin ko lang po.
Magandang bahay ito eh. Magandang bahay ng kahoy lang yung nasa taas may tubig, may daga.
Baka po bang umulan po kasi nagsisilabasan ko.
Oo, nagsabi.
Ayun, sir.
Saan?
Ayun. Kita niyo.
Saan? Saan?
Malapit po dyan, sir. Malapit.
Malapit dito?
May bating yan.
Ah, kala ano no, iba yun. Masyado siya malayo sa pwesto ko pa.
Ah, ang gagawin natin. Dahil.
Palit tayo.
Oh, dito ka.
Kailangan niyo ba yung mga ipit?
Ha?
Baka nanonood dito.
Kaya na ni Princess.
Ayan ako.
Oo, tapos meron tayo pag nalaglag ako. Lala ko eh.
Ay, oo nga. Ilaglag na lang natin sa tubig.
Oo ah.
No? Kasi mahirapan tayo.
Oo.
Natapak na yung isa pang malaking gagamba.
O pag
Pagpag ba?
Oh my God.
Wala kaya butas dito sa gilid ng tubig.
Ay, slide.
Ay, oo.
Ito.
Kadagol na.
At yun pa?
Opo,
Siya pa po. Eh, pa po dilwal.
Nakikita pa. Oh, ano gagawin ko? Paano? Gagawin ko. Hindi pa nakikita rito eh.
teka lang. Silipin mo po muna dun to. Masyadong maikli yung hook ko eh. Hindi siya abot.
Yan, at siya po kayong bandak yan.
Oh, tatabi ko dyan.
Yan, yan po. Ay, eh, mama ko yan po.
Ito.
Teka lang. Ay, nakatapat dito yung ulo.
Kaya ko luluban tayo yung makain.
Kaya ko ano lolo, boleh mo ba? Pasali ko na. Dali.
At siya po kayong kain. Ito, kadagol na.
Sige, doon tayo.
Ano kadagol?
Papapunta siya dyan. Matutuklaw yung ano mo, yung kamay mo.
Ay, papunta po dito. Ay, papunta po dito.
Balik tayo. Ayun, oh.
Hindi, ayaw mo.
Yan po, yan po.
Ayun.
Ayaw lang lumapit dito, lalapit yan.
Sige.
Ayan po, nandito na.
Bubigyan ko.
Kaya ko malulog.
Hindi distract sa doon ba? Hindi, wala naman siya labasan ba?
Wala.
Wala.
Sige.
Ikot-ikot lang. Hindi naman siya Oh, yeah. Malapit na siya sa akin. Sige pa. Malapit na po siya sa akin. Eh, bumabalik.
Parang yan eh.
Hindi siya abot.
Kaya pala.
Bigyan lang natin siya ng space para lumapit sa akin. Ay, ganito na lang. Ano mo yung flashlight mo papunta sa akin pa?
Masilaw ka.
Okay lang po, para pumunta siya sa akin.
Yung kanina umano, mami. Yan, pumunta po kanina.
Ayan. Oh, tapos po yung mga kahoy.
Ilan mo ito, ilan mo. Pumunta na niya. Ito. Mahaba yan, di ba?
Sige po.
Paano?
Nasaan na?
Yung flashlight niyo lang po siya papunta sa akin.
Takot ka na. Yan.
Dito na siya.
Ito. Yan.
Nawala siya.
Yan. Ito, nandito. Nag-alos na yata.
Silawin mo lang.
Ayan po.
So, ay, hindi ka punta ka dito.
Malaki.
So, hindi ko na magugulo eh. Doon ako ha, doon. Doon ako, doon. Malapit na si Bella.
Ay, papunta. Ay, papunta dito.
Papunta dito, te.
Ingat. Papunta dyan.
Oh, ito.
Hindi, wag ka nang alis dyan. Tatabi ko dyan, makakakuha ko dyan.
Ganun, hindi ko muna open yung flashlight ko, no?
O, sige, sige.
Para lumapit siya sa akin.
Yan po, papunta po dyan. Ay, cobra yapin.
Ganda na.
Kadagol na.
Malapit na yan.
Malapit na kita. Ayan po.
Lumipat. Ayun.
Ayun. Kuya.
Haba.
Wait lang ah, wait lang.
Yan, kaya mo muna dito.
Mabilis sila sa tubig, di ba?
Oo. Dali lang.
Ayan siya. Ang ganda niya, no? Tapos may ano siya, tunog.
Dali, kasi. Itay. Ah, pahabol sa camera ko.
Wala talaga tunog.
Paus kitang lalabas.
Oo, oh, nakakaano, no? Hirap niya kunin. Tumarang. Isa lang siya, no ba? Isa lang yung nasilip natin.
Tingnan mo na ako. Ituloy mo muna.
Tignan niyo naman yung ano niya, yung... Kompleto siya dito. May mga daga, tapos may tubig din. Umiinom.
Lang. Ano? Dali sa akin yan.
Tara doon, camera mo siya.